Youth Turn! Usapang kabataan naman. Your turn, Youth Turn.
My turn. Kaibigan, kumusta ka na? Naranasan mo na bang sabihin sa iyong sarili na,
Mamaya ko na gagawin yung assignment ko. Mahaba pa naman ang oras.
Wait, check muna ako ng Facebook.
O kaya,
Next week, magsisimula na ako mag-jogging.
Tapos lumipas na ang ilang oras, ilang araw at ilang linggo, eh hindi mo pa rin nasisimulan ang mga plano mong gawin. Nako bes! Ang tawag dyan ay procrastination o manyana habit. Ito ay pagpapaliban at pag-iwas na ma-accomplish ang iyong mga tasks. Bibigyan kita ng ilang tips na makakatulong upang maiwasan ang procrastination hango sa FilipinoMirror.com. Una, gumawa ng listahan ng iyong gagawin at bigyan ito ng deadline. Maging partikular sa isusulat mong schedule. Tandaan, dapat ito ay realistic upang makamit mo ito sa itinakda mong panahon at maiwasan ang pagkadismaya kapag ito'y hindi natapos. E paano naman kung malaki ang task? Ang solusyon dyan, hati-hatiin ito. Kung may monthly report na tatapusin sa trabaho, thesis sa eskwela, mainam na planuhin kung paano ito paliliitin o hahatiin ang trabaho. Balansehing mabuti ang oras at panahon. Halimbawa, sa paggawa ng report, unahin ang overview at isunod ang iba't ibang chapters. Sa ganitong paraan, ay hindi mo mararamdaman na napakalaki ng gawaing iyong tatapusin. Ikalawa, huwag isiping mahirap o boring ang iyong gagawin. Alam mo ba kung bakit? Ito ang magiging dahilan para piliin mong unahin ang mga bagay na hindi naman talaga mahalaga. Halimbawa, imbis na maghugas ng plato, eh mas uunahin pa ang pag-browse sa social media. Bes, kahit anong iwas o delay ang gawin mo ay kailangan mo pa rin gawin ito. Kaya sa halip na ipagpaliban ng gawain, bakit hindi mo sabihin sa sarili na, hindi man ito ang paborito kong gawin, tatapusin ko pa rin ito. Tamang mindset lang yan, kaibigan. Ikatlo, mag-focus sa purpose ng iyong gagawin. Mas maengganyo kang gawin ang iyong mga tasks kung malinaw sa'yo kung bakit mo ito ginagawa. Ito ang magsisilbing motibasyon mo sa pagkilos at magpatuloy hanggang sa matapos mo ang iyong gagawin. At panghuli, reward yourself. Siyempre naman! Matapos ang paghihirap at pagpapakapagod matapos lang ang iyong task, ay nararapat lang na i-treat at i-reward ang iyong sarili. Pwede kang pumunta ng mall, mag-movie marathon, o kumain kasama ang mga kaibigan at pamilya.
O ayan ha, sana nakatulong ang mga tips na ito upang maging porsigido kang simulan at tapusin ang iyong mga gawain. Bes, kayang-kaya mo yan! Ako si Arwel Mendoza, ang kaagapay mo sa
Youth Turn! Usapang Kabataan naman. Your turn, Youth Turn!
My turn.